Kalahating katawan ng tao tinangay ng alon sa tabing dagat sa Pangasinan. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Nagulantang ang mga residente sa isang barangay sa Burgos, Pangasinan nang makita nila ang putol na kalahating katawan ng tao na nakapatong sa batuhan habang hinahampas ng malakas na alon. Ayon sa otoridad, sinabing nakita ang putol na katawan na mula sa baywang pababa na nakasuot ng asul na pantalon at sinturon na kulay berde sa barangay Ilio Ilio. Nakilala ang biktima na residente mula sa Sual, Pangasinan na ilang araw nang nawawala dahil sa kanyang sinturon na regalo umano ng anak. Patuloy pa ang investigasyon para malaman kung ano ang nangyari sa kanya at kung nasaan ang iba pang parte ng kanyang katawan. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Jen Patrolyan, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.